Magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan, mga boss idol. Ngayon naman mag-harvest tayo ng gabi. Yung tanim nating gabi sa may ilog at magluluto tayo mga kaibigan, mga boss idol na pang-ulam natin. Ayan, kaya dala natin itong paglagyan natin. Kaya tara, samahan ninyo ako, mag-harvest tayo ng tanim nating gabi sa may ilog. Yan, pagka wala tayong pambili ng ulam mga kaibigan, mga boss idol, pumupunta lang tayo dito sa likod bahay gaya ng mga tanim-tanim natin na yan. Oh. Yan, may mga bunga na yan, yung mga okra natin. Itong sili naman natin, pag nagtitinola naman natin, dyan tayo kumukuha. Oh, may ampalaya naman tayo dito mga kaibigan, mga boss idol, na pagka munggo naman yung niluluto naman natin, may pinagkukuhanan naman tayo mga kaibigan, mga boss idol. Ayan, tingnan ninyo, kahit maliliit pa lang sila, may mga bunga na itong mga tanim natin. Oh, ayan, na pwede talagang magkaroon ng tanim-tanim sa likod bahay kahit nakagalon-galon lang siya mga kaibigan, mga boss idol. Oh. Ayan. Tingnan lang natin kung marami tayong mahaharvest kasi may malalaki na oh. Ayun, yung mga nasa ibaba na naman mga kaibigan, mga boss idol, para yung mga maliliit naman doon, susunod naman na lalaki. Kaya baba lang tayo. Makulimlim na araw ngayon mga kaibigan, mga boss idol, hindi siya ganoon kainit ngayon. Ayan. Ay, bumababa lang tayo dito. Pakita ko na sa inyo kung ilan yung ma-harvest natin. Ayan, may tatlong puno tayong makukuha dyan. Yan, medyo malaki na yan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Kasi ito hindi siya tumataas masyado mga kaibigan, mga boss idol. Kasi nga itong gabi na ito ay native ito. Ito yung masarap na inaasiman na gabi mga kaibigan, mga boss idol. Ayan o. Kaya kunin natin yung medyo malalaki na at gulayin natin. Kaya umpisa na natin ang pagkukuha.
1, 2, 3, 4, 5. So ayan mga kaibigan, mga boss idol, nakakuha tayo ng 5 puno dito. Kukuha pa tayo sa taas. Yung mga nakatanim naman doon, dagdagan lang natin. Kunin naman natin itong nakatanim dito sa may rep mga kaibigan, mga boss idol. May apat kasi dito, siguro kunin natin yung tatlo para yung maliliit din ay lalaki naman. Kaya kunin lang natin. So dahil nga sa nagsipag tayo mga kaibigan, mga boss idol, nagkaroon tayo ng tanim. Kaya pagka gusto nating mag-harvest mga kaibigan, mga boss idol, may pagkukunan tayo. Kaya lamang talagang may tanim sa likod bahay. Kaya thank you for watching.